Magandang araw ulit sa inyo mga kapatid. Ito na yung apat na baboy namin. Oh, malalaki na. One month na to. Ito naman, may anim ito. Bali dose ito. Pero yung pinaghiwalay namin. Kasi mas malaki yung ito saka dito. Ito magkakapatid yan. Ito yung mas maliliit. Anim din yan. Magti three months na yan mga bossing. Ito naman yung isang inahin namin. Anak niya yung apat doon. Ito si, eh, pangalan nito. Kapalit ni Marites ito. Yun o. Sarap ng inom niya. Yung painuman niya guys, yung ano lang, balde sa taas ng bubong niya. Pati ito. Ito naman, yun, nantok, naguwab. Tapos ito, walo. Magpopormas ngayong December sixteen. December seven ngayon. <clears throat> Magpopormas na ang mga ito. Yung liliit pa. Yun guys, di pa ako nakapaligo sa kanila. Kasi alas tres pa lang ng hapon. Yun ang dudumi. Ito rin yung walo dati. Pero nabenta na yung lima. Wala kasing ano dito sa amin. Walang nagbi- nagbibili ng pakyawan. Isa-isa lang. Ito naman yung bakan namin ng tubig. Ito, yung pinakamakulit. Itong dalawa na to. Ang iingay nito. Itong apat to. Yung anak ng isang inahin doon. Yung umiinom kanina. Yan sila guys, oh. Tapos punta tayo sa manukan. Yan, oh. May mga native kami dito. Nandito kami kumukuha ng pangulam. Pagka nagpatanim, nagpaani. Yun oh mga idol, oh. Malalaki na sila. Ito mga idol, magpapakain tayo ng ano, palay. Yung ginapas ko. Kasi may tumubo dun sa pinaggabasan namin. Sayang naman yung mga bunga niya. Kaya kinuha ko para pakain ng manok. Yun siya guys, oh. Takaw nila kumain.
<clears throat> Ito yung sinasabi ko, oh, yung tumubo sa pinaggapasan ng palay. Eh, sayang naman. Kaya kinuha ko na lang para pangpakain. Discuss, diskarte, diskarte lang. Ganyan talaga ang mga ano, farmer. Pag may diskarte, gawin mo. Huwag kang tatamad-tamad. Pag tatamad-tamad ka, wala. Ito guys, oh. Lalaki na nila. Nung nagpaani kami, eh, maliliit pa to. Ilang buwan lang, dalawang buwan lang nakaraan eh. Malalaki na sila, oh. <clears throat> Ngayon naman nakalabas. Dalawa na yan. Ayaw pumasok. Kaya ako, ayun. Kaya inopen ko yung ano, gate nila para papasok. Ayun, pumasok na guys. Pwede ko nang isarado to. Kasi dami tayong punla dito. May mga pain pa tayo sa daga. Baka makakain sila. Kasi nung isang araw eh, may nakakain ng ano, yung pain namin sa daga. Namatay yung isa. <clears throat> Yan guys, lalak ko na. Okay, salamat sa inyong panonood mga idol. Sana i-subscribe nyo rin ako at i-hit ang notification bell para naman <clears throat> update ko kayo sa lahat ng aking video. Salamat po.